Hello, hello, hello mga mare! Welcome back to my YouTube channel! Ayan, for today's vlog, gagawa tayo ng patok na patok at laging meron sa handaan na buko salad! Ayan, sa isang malaking bowl, maglagay lamang tayo ng ating two days o pinaghalong mga prutas. Meron tayo ditong pineapple, meron tayo ditong papaya, at iba pa. Ayan, pagkatapos nga po niyan, ay ilalagay na natin ang ating nata. Meron po tayo ditong dalawang kulay, pula at green. Ngayon naman, natin nang ilagay ang ating kinayod na buko. Ayan. Kapag gantong may mga handaan, birthday, Pasko, New Year, o kahit anong selebrasyon mga mare, ay hindi mawawala ang buko salad sa amin. At ayan, lalagay na natin ang ating keso. Ayan, hinati-hati ko lamang ito sa cubes. Ngayon, ilagay na natin ang ating condensed milk. Ayan. Sasairin natin ang ating can kasi mahal po ang condensed milk at mga bilihin. Ayan, tatlong can ng condensed milk ang ating inilagay mga mare. Ayan. Kayo na pong bahala kung gaano kadami ang inyong ilalagay na condensed milk. Ito ay base lamang po sa amount ng ating mga ingredients o ating uh, mga buko at ang ating inilagay ng mga prutas. Ayan. Maglalagay din tayo ng tatlong um, pack ng Nestle cream. Ayan. Para sa akin po kasi mga mare, mas masarap kapag mas madaming Nestle cream. Ayan. Paborito ito mga mare ng mga tao dito sa bahay at laging nire-request kapag gantong may mga handaan kami. Kaya ayan, natin silang pagbigyan at gagawa tayo ulit ngayon dahil birthday ng aking isang alaga. Ayan. Kaya naman natin silang pinagbigyan. Ayan. Ngayon naman, pagkatapos natin ilagay sa isang malaking bowl ang mga ingredients nating kakailanganin, ay atin na itong haluin para sa ganon ay uh, kumalat ang lasa nito at mahalo ng maayos.
Kapag nakukulangan po kayo mga mare sa lasa nito, ay pwede kayong magdagdag ng condensed milk or ng Nestle cream. Pero para sa akin, ito ay perfect na perfect na mga mare dahil tignan nyo naman at napaka-creamy nga naman nito. Mas masarap ito kainin mga mare kapag ito ay malamig-lamig. Kaya pagkatapos natin itong halu-haluin, ay atin itong ilalagay sa ating freezer. Ayan. At matagal-tagal ito bago ma- maubos. Ayan. Ayan, tignan nyo naman yan mga mare at napaka-colorful ng ating uh, buko salad, diba? Ayan. Paboritong paborito ito mga mare ng mga tao dito sa bahay. Kaya naman, laging meron ito sa ating mga handaan. Ayan. Siyempre, titikman natin yan para malaman kung sakto na ba ang lasa nito. Ayan, ito na ang ating uh, buko salad mga mare. Tignan nyo naman yan at napaka-creamy dahil ang dami nating inilagay na gatas. Ayan. Pagkatapos natin yan haluin mga mare dahil hindi naman kakasya yung ganyang kalaking bowl sa ating ref, atin itong itatransfer sa ating mga Tupperware. Ayan, at tayo naman ngayon ay magluluto ng biko. Kaya naman atin nang ilagay sa ating isang malaking uh, kaldero or kahit ano pang meron kayo dyan at hugasan ang ating malagkit na purple rice. Ayan. Galing pa po ito sa aming probinsya dahil ako ay uh, nagbakasyon ng mga nakaraang buwan kaya ako'y nag-uwi dito sa amin. Ayan. Sa aming bahay po mga mare ay limang beses po kaming maghugas ng bigas kapag nagsasaing dahil uh, sabi nga po nila para less sugar na din dahil ang bigas ay madaming sugar nga. Ayan. Hugasan po natin ito ng maayos mga mare para sa ganun ay matanggal yung mga hindi dapat maisama sa ating mga pagkain. Ayan. Ayan, ito po mga mare ay uh, gata. Ayan, akin na pong inilagay at ito ang magsisilbing tubig ng ating uh, purple, purple rice. Ayan, dadagdagan lamang po natin ito ng kahit konting tubig mga mare para lang uh, masakto natin ang tubig nito.
Ayan, isasalang na po natin ito mga mare at hintayin natin itong uh, kumulo at ayan, maluto. Kita nyo naman yan mga mare, ang kanyang itsura ay parang champurado. Ayan, sa isang uh, separate na pan, ito po ay yung um, purong gata mga mare. Gagawa po tayo ng latik. Ayan, at luto na po ang ating purple rice. Ayan, kita nyo naman yan mga mare at napakaganda nga naman talaga. Bumalik po tayo ngayon dito sa ating niluluto. Hintayin lamang po natin itong kumulo. Ayan. Alam ko naman po na iba sa atin ay uh, gumagawa na ng gantong mga pagkain sa kanilang mga tahanan o sa kanilang mga bahay. At may kanya-kanya po tayong paraan kung paano gumawa ng pagkain ganito. Kaya kung may nagawa man po akong mali ay huwag niyo po akong i-judge dahil ito po ang paraan ko kung paano magluto ng biko. Halu-haluin lamang po natin ng bahagya ang ating uh, gata para sa ganun ay hindi masunog sa ilalim nito. Ayan, kita nyo naman yan mga mare at kulong-kulo na nga po ito. Maya-maya po ay magbubuo yan at magmamantika na po yan. Hintayin lamang po natin. Ayan po mga mare, sinasabi ko po sa inyo. Ayan, at meron na tayong latik. Ayan. Ganun lamang po kasimple gumawa ng latik mga mare. Ayan, at ating salahin ang kanyang mantika. Ayan. Para maihiwalay ang mantika sa ating latik. Ayan. Papatuluan lamang po natin ito mga mare. Ayan, ngayon naman mga mare, sa isang malaking pan ay maglagay ulit tayo ng gata. Ayan. At saka natin uh, ilagay ang ating mga uh, purple rice. Ayan. Ito po yung purple rice natin. Tignan nyo naman yan mga mare at um, talaga nga namang umuusok-usok pa, ano? Ayan. Kung gusto nyo po ng saktong tamis lang at uh, masarap na biko ay sundan nyo po ang paraan ko ng pagluluto. Meron po ako dito mga mare na condensed milk at ube flavor po yan.
Ayan. Para din po dagdag kulay sa ating um, biko dahil purple rice po ang ating gamit ay gumamit din po ako ng uh, condensed milk na purple. Ayan, tingnan nyo naman yan mga mare at napakaganda nga naman talaga ng kulay nito. Habang hinahalo at inahalo nga po mga mare ay lumalabas ang tingkad ng kulay ng purple. Ayan. Ayan, syempre maglagay tayo ng konting asin para sa ganun ay balanse ang lasa nito. Ayan, pag kayo ay nakukulangan pa po sa tamis nito mga mare ay pwede kayong magdagdag ng asukal dahil madami nga po yung ating uh, rice na gagamitin dito ay magdadagdag po ako ng asukal sa ating uh, mixture. Ayan, kita nyo naman yan mga mare at napakaganda nga naman talaga ng kulay nito. Mas lalong gaganda pa po yan mamaya mga mare kapag nailagay na po natin ang ating malagkit na bigas. Ayan po ang aking sinasabi mga mare, magdadagdag po ako ng asukal. Da, uh, depende na po sa inyo kung gaano po kadami ang inyong idadagdag dahil hindi naman po tayo pare-pareho ng panlasa. Ayan, halu-haluin lamang po natin ito mga mare hanggang sa ma-dissolve ang ating mga inilagay na asukal. Hintayin lamang po natin itong kumulo. Ayan, sa parteng ito mga mare ay kulong-kulo na nga po ang ating mixture. Halu-haluin lamang po natin ito mga mare para sa ganun ay maiwasan natin na masunog ang ilalim nito. Ayan, dahil sa tingin ko po ay konti kulang pa po ang inilagay kong asukal ay nagdagdag pa po ako dito at atin po itong ulit halu-haluin para ma-dissolve po ito. Madali lamang po gumawa ng biko basta sa ganun ay matyaga kayo sa paghalo mga mare dahil madami po talagang beses na maghahalo-halo tayo. Sa puntong ito, inilagay na natin ang ating purple rice. Ayan, at atin na po itong haluin para kumalat ang mixture. Ayan, kita nyo naman yan mga mare at maya-maya nga po ay mas sasarap pa yan dahil ilalagay natin ang ating latik pagka nalagay na natin sa ating Tupperware o kung saan man po natin ilalagay. Ayan, halu-haluin lamang po natin ito ng bahagya mga mare. Para ayun nga at uh, pantay lahat. Ayan, ang lasa nito.
Ayan mga mare, ang sinasabi ko kanina, pagkatapos natin ang haluin ay atin nang inilagay sa ating mga Tupperware. At ngayon naman mga mare ay atin nang ilagay ang ating mga latik na ginawa rin kanina. Ayan, sa um, ganun kadaming pong purple rice nating uh, inilagay.
Ayan, sa ganun kadami pong uh, purple rice nating inilagay kanina, ay nakagawa po ako ng dalawang ganto kalaking lagayan. Ayan, malaki po yan mga mare at parang maliit lamang po sa video. Ayan. At ayan, presenting ang ating biko. Ayan, at talaga naman napakasarap. Napakasarap niyan mga mare. Hanggang ngayon ay natatakam pa rin ako. Ayan, kita nyo naman yan. At ayan, dahil nga tapos na naman tayo sa ating cooking video, gusto ko magpasalamat sa ating mga uh, channel members na walang sawang sumusuporta sa atin, especially sa ating mga uh, taga-suporta dyan na walang sawang nanonood sa atin. Hanggang sa muli, paalam!